Yo mga matik, magandang magandang araw mga matik. Meron akong naispitan dito mga matik, papaya. Kaya lang medyo maliit lang pero hinog na. Kukunin natin mga matik. Yan mga matik, marami yan eh. Dahil sa kuha ko ng kuha mga kamatik, yung isa na lang di ko nakuha, hinog na. Kukunin ko na mga kamatik para may makain tayo mga kamatik. Yung mga kamatik, kunin na natin para dito mga kamatik, meron din akong tanim dito na guyabano. Medyo maliit pa lang, saka hilaw pa. Yung isa malaki na pero hilaw pa rin mga kamatik. Yan mga kamatik, guyabano yan. Meron pa dito mga kamatik na saba mga kamatik. Medyo hindi pa ako masyado pero malapit na rin. Yan mga kamatik, saba yun. Ngayon, ang kukunin natin yung hinog na maliit na papaya mga kamatik. May panungkit tayo mga kamatik. May kutsilyo para pagkuha natin dito mga kamatik. Kaya hinog na papaya mga kamatik, kailangan masalo natin mga kamatik. Yun mga kamatik, bumagsak na. Yun.
Ayun mga matik, masarap to balatan. Ayan mga kamatik. Dahil sa nakuha na natin mga kamatik, masarap itong kainin mamaya tanghalian mga kamatik. Hinog na mga kamatik. Matagas-tagas mga kamatik, pero pwede yata mga kamatik. Nakakuha tayo ng hinog na papaya. Yo mga kamatik, salamat. Pinakita ko lang sa inyo mga kamatik na bunga ng papaya na hinog na, na pwede nang kainin. Saka ito mga kamatik, guyabano, medyo hintay-hintay natin lumaki. Yo mga kamatik, dahil sa sinungkit natin yung papaya mga kamatik, ito na siya. Binalatan ko mga kamatik. Ang sarap. Matamis mga kamatik. Masarap talaga pagka ang papaya na hinog sa puno mga kamatik. Yan mga kamatik, oh. Ang sarap na ito. Maliit lang siya mga kamatik. Tapos na ma, no, sobra siyang tamis. Dahil hinog siya sa puno mga kamatik. Ang papaya mga kamatik, pampaganda sa katawan niya. Yan mga kamatik. Mga prutas na mga ganyan. Pampaganda yan sa katawan natin. Yan mga kamatik, na-share ko lang na itong papaya na kinuha natin doon sa puno na hinog na. Masarap siya mga kamatik. Matamis pa. Yun mga kamatik, salamat.